Okay. Mio MXI. Pongkan na pongkan. Yan. Kalbo na, nakalbo na. Pupugak-pugak ang issue niya. Pag binirit mo, pugak-pugak. Yan. Okay. Pupugak-pugak tong MXI na to. Pero na ayos ko na to. Natapos ko na. Tapos diagnose natin, check natin. Ang minor lang nito nung bago ko ayusin ay nasa 900 lang ang RPM niya. Kaya nangyari, namamatay siya, wala siyang minor na matino. Tapos pag binirit mo siya, pag ginataw mo siya, pupugak-pugak na siya. No. Diagnose tayo. Hanapin natin siya. Automatic search. Bukas engine. Patay ulit. Bukas ulit. Punta muna tayo. Tingnan muna natin kung may fault code. Yan. Wala naman siyang fault code. Balik tayo. Punta na tayo sa monitoring. Okay. Ang RPM lang nito nung nakaraan is nasa 900 lang. Start natin. Okay, ayan na siya. 1650. 15. Kita nyo ba? Ayan, oh, mataas na RPM niya. Ayan. Bali, napalitan yung mga pyesa niya. Binalik ko lang sa dati. Binalik ko tong TPS, ISC, kasi pinalitan na yan eh. Pinalitan to, tapos pinalitan din tong ISC. Ginawang manual. Ang ginawa ko, binalik ko siya sa dati. Tapos yung TPS, pinalitan din yan, binalik ko lang din. Pati yung injector, pinalitan niya ng bago, binalik ko lang ulit yung luma. Kasi ang naging problema nito ay secret muna. <laughs> Secret muna. Okay. Biritin natin. Tingnan nyo. Okay. Goods na siya mga idol. Wala na siyang yung pag binirit mo eh, papak, pak, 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 pumupugak-pugak. Tapos halos kahit maliit na ahon lang, pupugak siya. Tapos ayaw niyang umusad. Parang wala siyang power. Pugak lang siya ng pugak. Yun, bali, hindi ko sasabihin kung anong ginawa ko. Basta pinalitan yan, yung pinalitan yung ISC, pinalitan yung TPS, pinalitan ng injector.
Yun yung mga pinalitan. Tapos, hindi ko na alam kung ano yung pang ibang ginawa. Basta ako, ibinalik ko lang siya sa dati. Tapos, hinanap ko lang yung kung saan talaga yung sakit niya. Tapos, basa ako dito sa may diagnostic ng parameter niya. Okay naman na. Goods na siya. Okay, sa mga may motor dyan na FI na may problema at sakit ng ulo yung motor nyo, message nyo ako sa page. Patinuin natin yung motor nyo. Message nyo ako sa page, subscribe kayo sa channel ko mga idol. Cob Tools and Hobby. Okay? Ayan, tandaan nyo yung motor. MX Mio I. Ay, Mio MXI 125. Okay mga idol. Bali, isasara ko na to. Kasi okay naman na to. Tapos, ang sabi ng may-ari sa akin dito, pag naayos ko na, gamit-gamitin ko muna, tignan ko daw kung may iba pang lalabas na problema. Pero sa tingin ko, goods naman na siya. Kahit pumunta ka dyan sa... Ay, hindi na. Okay na yan. Labas ka na dyan. Okay. Ayan siya. Baka kilala niyo yung motor na yan. Ayan. MX yan. MXI 125. Ito pala, yung lumang fuel pump, kasi pinalitan din nila yung lumang fuel pump. Sira rin talaga yung ano niya. Fuel pump niya may problema rin. Mahina yung fuel pump niya, halos ayaw magbuga. Bali, hindi ko alam kung sino yung nagpalit ng fuel pump, pero tama naman yung ginawa nung nagpalit ng fuel pump kasi talaga may problema din yung fuel. Bukod dun sa ginawa ko, may iba pang may problema din yung fuel pump niya, mahina ang buga, no? Kasi ang ginawa nila, pinalitan nila yan ng fuel pump, hindi tumino, ganun pa rin, pugak pa rin. Pinalitan ng TPS, pinalitan ng ISC, injector, ganun pa rin. Bali, nung dinala sa akin, binalik ko lahat. Ang hindi ko lang ibinalik is yung fuel pump kasi talagang may problema sa fuel pump. Okay mga idol, sa mga gusto nyong magpa home service o magpagawa, may mga problema sa motor, message nyo ako sa page, subscribe kayo sa channel ko mga idol. Maraming salamat.